Okay guys, magluluto ako ng ano ngayon, ng ah, sinaing na tulingan ha. Sinaing na tulingan, lagyan natin itong kalamyas. Kamyas. Ayan. Okay guys. Uh, pagdating ng asawa ko, kakain lang siya. Yes! Ito naman, maraming kanin, maraming kanin sa yun. Okay. Ayun natin yung cellphone ko. Okay. Mamaya balikan ko kayo.